Hello guys, good evening. Welcome back again to my YouTube channel. So for today's video guys, meron lang akong i-share sa inyo. So na napa-vlog ako ngayong gabi na to. At ako'y nagsasarado na guys. So pag-check ko dito guys ngayon, ayan, meron akong uh, i-share sa inyo ngayon. So bago ang lahat guys, sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my YouTube channel at pakiclick na rin ang notification bell at saka like and comment guys para mabalikan ko kayo. So ngayon guys, i-share ko sa inyo, napa-vlog talaga ako ngayon kasi meron akong na-discovery ngayon guys. So yung aking ano guys, yung aking ba, uh, binibintang mga singsing na panglalaki yun guys, ay naubos. Ayan oh, wala nang laman guys. Wala na siyang laman. So, ngayon ko lang talaga na ano na magsasarado na ako at nagliligpit na. Ngayon ko lang napansin. Hindi ko napansin kanina guys. Ngayon ko lang napansin naka ano na siya kasi kanina ay nakatayo ito. Nakaganyan siya dito sa may gilid. So, ikita ko sa inyo. Pero, an, ayan, dito nakaganyan ito guys. Oh. Nakaganyan siya. Tapos, nakita ko na nakaganyan na siya. Nakabukas na itong box. Tapos, ito ay nasa ibabaw na. At wala nang laman. Nagtataka ko bakit wala nang mga laman. Yun pala guys, ay merong nagdukot. So, dinukot dito. So, doble na yung screen ko guys ha. Doble na siya. Pero dinukot pa rin. Ayan. Dinukot pa rin. So, meron akong suspect guys, dalawang bata na lalaki. Kasi sila lang naman yung lumapit dito banda na side, dito na side, tapos tumingin sila ng mga laruan. So, sabi nila, ang ganda daw, ang dami, ana, ganyan, ganyan. So, yun, ito, ay wala na. So, so bago pa to guys, ay napansin ko na rin to, na nagtaka ako, bakit isa na lang yung natira? Nagtanong ako sa anak ko, bakit isa na lang natira sa bubbles na marami pa naman yun. Tapos hindi niya rin alam. So ngayon, naisip ko baka dinukot nga. Dinukot rin to yung mga bubbles ko. Kasi kahit na double screen na yung ano ko, ay maano pa rin siya. Lalabas pa rin, kasya pa rin siya sa butas. Ito guys. Hmm? Madudukot pa rin siya guys.
Kaya naisip ko yung kumuha sa mga singsing ko guys at nagnakaw nito, siya pa rin. Siya pa rin yung ano. So yun, nagkakagigil guys. Hindi lang mga matatanda yung mga ano. Hindi lang matatanda yung ano. Kasi dito sa amin, medyo uso ngayon yung nakawan. Nakawan dito sa amin guys. So, nung nakaraang gabi ay pinasok yung bahay ng aking tiyahin. So, buti na lang ay nahuli nila. Nahuli nila yung uh, magnanakaw. So, nanakawin sana yung motor. At buti nahuli at napakulong nila. Dito naman ay yung mga bata. Yun, nagtataka ko kanina kasi bumili sila ng sigarilyo. Tapos, bumili ulit ng isa kasi sabi, sabi na naputol daw yung isa. So, bumili ng isa ulit. Tapos, yung kasama niya ay nauna nang um, umuwi. Nagmamadaling umuwi. Kaya pala, dahil eto, kinuha na nila yung aking mga singsing. So, yun. Napaano talaga ako guys. Napa-vlog talaga ako ngayon kasi, ay naku, Diyos ko, kahit, kahit nasa loob na, ay ninanakaw pa rin nila. Ito mga laruan ko, dati kasi, dati guys, ito mga laruan ko ay nasa labas lang, 'di ba? Sa labas lang naka-display. So, maraming nakakapansin na kasi pag aalis ako, ay tinatakpan ko lang siya ng trapal. Minsan, minsan nakakalimutan ko, minsan hindi ko na tinatakpan ng trapal kasi inaasahan ko may nandito yung anak ko. Yun pala, aalis din siya, iiwan niya rin. So, nangyari, may mga dumudukot dyan na pasimple lang. Pasimple lang na nakaupo sa gilid. Tapos yung kamay pala ay pasimpleng tinatanggal na yung aking mga sinasabit na mga laruan. Yung mga bata nag ano din dyan. So ngayon ay nandito na sa loob, ganun pa rin, dinudukot pa rin nila. So, yun, hindi ko maano guys. Pero, hintayin ko makabalik yung bata na yun. Kasi lagi yun bumibili dito sa akin ng sigarilyo. Sana bumalik. Yan. Kaya, hindi ka pa rin basta-basta makaano pala dito guys. Maka-display ng mga maliliit na items. Kahit naka-double screen na siya. Naka-double screen na siya yung ano natin. Ganun pa rin. Nadudukot pa rin nila. So, yun guys. So, yun lang muna yung may share ko sa inyo guys. Sana, Ay magawan ko ng paraan. Kasi lugi na tayo, wala na. Wala na akong ano dun. Marami pa yun guys eh, marami pa. So, mahirap pag ano, nasasana yung bata pag ganyan. So yun guys, hanggang dito na lang yung ating video. Patulog na tayo ang mga mag ano na. So, hanggang dito na lang guys. Bye bye. Thank you so much.